So yun guys, nandito ako ngayon sa kabundukan guys. Ayan. Natay ako guys. Ayan oh. Ayan. Guys, may mga kasama na ako dun guys. Natay din guys dun. Ayun oh, ayun sila nagsigarilyo pa. Ayun oh. Ayun na. Sigaw nga kayong hi dyan.
Hi guys, welcome to my udo.
Yan. Ayun guys, natay ako. Yan oh. So pakita ko yung tae ko guys. Wag na. Kakahingal tumae guys. Ah. Yan na guys, yun oh. Ah. Ah. Ano guys oh. Ah. Guys, nakikita ang puwet ko guys oh. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh, kita yung puwet ko. Ah. Ayun guys oh. Ayun guys oh. Ah, kita guys oh. Uy, kita yung ano ba? Yung kabukiran ah. So yun guys, hanggang dito na lang guys. Mag-iiwang na ako ito guys daw no. Bye bye. Love you.